Mahal, saan ka na ba? Kanina pa ako maghintay sa'yo, mahal. Saan ka na ba? Malayo ka pa ba? Nandito ako ngayon sa ano, sa Boulevard. Nandito ako sa ano, malapit sa daan. Sabi mo malapit ka na, pero wala ka pa dito. Saan ka na ba, mahal? Kanina pa ako talaga maghintay sa'yo dito, ah. O, sige, sige, tignan ko kung saan ka. Sabi mo malapit ka na. Oh, sige. Okay, okay, okay. Okay na, mahal, okay. Wow! Sige, tignan ko daw, silipin kita kung saan ka na. Okay, okay, mahal. Sabi mo, nandito na rin ako.
<laughs> No, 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 no.
Ito, gutom talaga ako. Pwede ko ito ibenta. Wow! Malaking pera to, ah.
<laughs> No, no.
Dito lang yung kanina ilagay ko.
Ito, pwede ko na ito iuwi. Pagkain. Thank you.